Magandang araw, mag-a-adjust tayo ng contact point nitong Honda TMX SR kasi wala siyang kuryente. Ang una natin gagawin ay i-tap dead center lang muna natin. Dapat naka-timing yung magneto niya para makuha yung tamang pag-a-adjust. Yan, nakikita yung screw bolt. Luluwangan natin yun. At yung flat screw, may flat screw slot dyan sa may contact point. Yun ang ipapasok natin yung flat screw para ma-adjust natin na bumuka o kaya bumaba sa tamang gap yung kanyang contact point. Ayan, kung makikita nyo sa video yan, in-adjust na natin. Yan, lakas na. Okay na. Ibabalik na lang natin.